Gaano kadalas mong naiisip kapag hindi ka maganda ang tulog, ang hangin sa kwarto, ang iyong unan, ang iyong kutson? Malamang, sobrang bihira lang.
Ipakikita namin sa iyo ngayon ang apat na pagkakamali na maaaring sumira sa iyong tulog at malamang hindi mo pa ito napapansin. Kaya manatili ka hanggang dulo. Kahit isa lang dito ang magawa mong mali, posible kang hindi makatulog ng maayos buong gabi. Pagkakamali number 1, ang hangin sa kwarto ay kadalasang hindi maganda. Alam mo ba kung bakit? Maraming tao ang pilit natutulog na sarado ang bintana. Gusto mo bang malaman ang isang sikreto? Kapag natutulog ka sa gabi na sarado ang bintana, sobrang sama ng hangin sa loob, mas masama pa kaysa sa hangin sa isang abalang kalsada o intersection. Pero bakit nga ba nagiging masama ang hangin sa kwarto mo? Simple lang, kasi kapag humihinga ka palabas, naglalabas ka rin ng mga nakalalasong sangkap at sa totoo lang, unti-unting nauubos ang magandang hangin, ibig sabihin ang oxygen. At sa dulo ng gabi, pwedeng maging masikip talaga ang pakiramdam. Kaya, ano ang pwede mong gawin tungkol dito? Sasabihin ko sa iyo kung paano namin ito ginagawa. Lagi naming binubuksan ang bintana, bukasan tuwing tag-init at nakaawang naman kapag taglamig. Pero kung natatakot ka sa malamig na hangin o baka magkasipon ka, hindi ko alam, siguraduhin mong magpalit ng hangin bago ka matulog. Yung mabilisang pagpapahangin. Buksan ang bintana at pinto ng 5 minuto para pumasok ang sariwang hangin sa kwarto. Ang rekomendasyon ko malinaw. Laging buksan ang bintana kahit mainit o malamig. Gaya ng sinabi ko, pwede mo namang i-adjust ang pagbubukas ng bintana ayon sa kailangan mo. And para sa lahat ng may bukas na heater, ang hangin mula sa heater ay nagpapatuyo ng hangin at hindi iyon maganda. At pangalawa, masyadong mainit dahil ang tamang temperatura para sa pagtulog, sabi nila, ay nasa pagitan ng 16 hanggang 18 hanggang 20 degrees. Ako mismo o kami mismo, gusto rin namin kapag medyo malamig pero okay na rin naman ang katamtamang lamig. Mahalagang punto na yon. Pero mas mahalaga pa rin, syempre, kung saan talaga tayo natutulog.
At dito na tayo sa usapang kutson. Karamihan sa mga kutson ay masyadong malambot. Kapag sobrang malambot ang kutson, hindi ito mabuti para sa'yo. Araw-araw, exposed tayo sa gravity, kaya parang unti-unti tayong lumulubog o kumukuba. Lumalaki ang mga kurba ng katawan, medyo sumasama ang postura at na-overextend ang leeg, kaya hindi dapat malambot ang kutson. Para sa amin, halimbawa, hindi talaga option ang mga waterbed. Biro nga namin, maganda lang ang waterbed kapag nagyelo na. Oo, kasi ang mga waterbed ay mas malambot pa kaysa sa mga health mattress na bumibigay kahit saan. At isipin mo na lang, masama ang postura mo, ibig sabihin, kuba ang likod mo at sobrang nakaangat ang leeg mo. Kapag humiga ka sa malambot na kutson, na ganyan ang posisyon mo, parang sinasang-ayunan ng kutson ang mga paninigas at maling postura mo. Pero ang gusto natin ay kabaligtaran.
Kaya hindi lang sa kutson natatapos yan. Tuloy-tuloy yan hanggang sa leeg. Karamihan ay may sobrang nakaunat na leeg at madalas nirerekomenda na gumamit ng unan para sa leeg. May mga unan ding disenyo para mas mataas ang ulo at dagdag suporta sa leeg. At ang ideya dito ay para makuha ng unan ang tamang hugis ng leeg at ulo. Pero kung maling hugis ang makuha, wala talagang magandang mangyayari. Kaya inirerekomenda namin na huwag matulog gamit ang ganitong uri ng unan sa leeg at iba ang pananaw namin tungkol sa pagsuporta sa leeg. At syempre, kasama rin dyan ang malaking usapin tungkol sa hilik. At tiyak na maraming dahilan ito. Pero kapag inunat mo ang leeg mo at humiga ka, babagsak ang dila mo paatras. At iyan ang isa sa mga matibay na dahilan kung bakit malakas ang paghilik, na minsan ay mas pinipili na lang ng partner mo na lumipat ng kwarto at matulog sa ibang lugar. Isa pa itong dahilan kung bakit hindi mo dapat gamitin ang neck support na yon. Ngayon, pag-usapan natin. Anong kutson ang dapat gamitin? Sinasabi namin na dapat ay medyo matigas, pero hindi sobrang tigas. Ibig sabihin, yung parang nagyelong waterbed ay medyo overacting na. Oo. Dapat tama ang tigas ng kutson para matuwid ulit ang katawan mo habang natutulog. Para maitama ang posisyon ng balakang, maiwasan ang sobrang pagbilog ng likod at maunat ng tama ang leeg na nakaangat. Kaya mo talagang matulungan ang sarili mo na maitama ang mga maling postura na nabubuo sa buong araw gamit ang magandang kutson, lalo na kung may magandang unan pa, para maayos ito habang natutulog ka sa gabi. Kaya mong gawing isang komportableng ehersisyo ang pagtulog mo sa gabi na hindi mo man lang namamalayan. Dahil mabilis ang positibong reaksyon ng katawan, napapansin niya, kailangan ko palang maging tuwid at maayos ngayon. Dahil dito, magigising kang mas magaan ang pakiramdam dahil nabawasan ang paninigas ng kalamnan at hindi ka buong gabing naninigas. At kung mas matigas pa ang kutson sa ilalim ng balakang mo, sa ilalim ng puwitan mo, mas magiging maganda pa ito para sa'yo dahil mas lalakas pa ang epekto nito at mas mae-enjoy mo pa. At ngayon, isang mahalagang impormasyon tungkol sa kutson mo. Kapag may tiyak na tigas ang kutson mo, unti-unti itong lumalambot habang tumatagal ang mga taon. Sa una, matigas pa ito pero lumalambot habang tumatagal, lalo na sa parte kung saan ka nakahiga. Iyan ang tinatawag na training. Iyan ang epekto ng paulit-ulit na paggamit. Kaya nga sinasabi nila na dapat palitan ang kutson kada 5 taon.
5 hanggang 7, sabi nila.
5 hanggang 7. At baka pwede ring baliktarin para sa kabila naman humiga. At ang mga unan, dapat talaga ay pinapalitan tuwing 2 taon. Ngayon, pag-usapan natin ang unan. Inirerekomenda namin ang pagtulog ng nakatihaya. Pero syempre, mahirap ito para sa karamihan ng tao, lalo na kung sanay silang matulog sa tagilid o nakadapa. At dahil dyan, inirerekomenda namin ang unan na maaaring i-adjust ang taas. Kasi isipin mo, kapag humiga ka sa kutson na walang unan o may sobrang nipis na unan, Madalas, hindi komportable ang leeg at mahirap makatulog. Kailangan maging komportable. Merong isang paraan ng pagsukat na pwede mong gawin. Kapag nakahiga ka ng patihaya at nakaayos na ang ulo mo, hindi dapat mas mataas ang baba kaysa noo. At kapag ginawa mo yan, huwag kang magulat. Sa karamihan ng tao, iba ang kalalabasan. Karaniwan, mas mataas talaga ang baba dahil sa pagkaunat ng leeg.
Naalala ko tuloy ang litrato ni Hans Gok sa hangin.
Yung tumitingala ng ganun.
Tama, siya rin ay may...
Hindi dapat mangyari yan habang nakahiga. Kabali-kabaligtaran nga. Kailangan mong subukang itapat ang baba at noo sa parehong taas. Ibig sabihin, maghanap ka ng unan, humiga ka doon, subukan mong panatilihing tuwid ang iyong leeg at magpakuha ka ng litrato o magpamasid mula sa gilid. At sa sandaling ang baba at noo ay nasa parehong taas, iyon ang pangunahing kinakailangan. At pagkatapos, ang mahalaga ay gusto mong maging mas tuwid palagi. Isipin mo, mula sa gilid, nakahiga ka muna ng ganito na ang ulo mo ay mas nakausli kaysa sa likod mo. At gusto mong bawasan yon hanggang sa makabalik ka ng maayos. At magagawa mo ring sanayin yan habang natutulog ka sa pamamagitan ng paggamit ng unan na pwedeng gawing mas manipis. Gamitin mo muna ang makapal na unan, sunod ang katamtaman, tapos ang manipis. At ang layunin siyempre, pero maaaring abutin ng 1 o 2 taon. Yan, huwag mong asahan na mangyayari agad-agad. Baka halos wala ka ng unan, siguro kaunting lambot lang sa paligid ng ulo mo para komportable ka. Pero ang ulo mo ay medyo malayo na sa likod dahil habang mas malayo ito sa likod, mas maganda ang posisyon ng iyong leeg at ng buong gulugod mo.
Mas kaunti ang hilik, pati si Mrs. baka mas kaunti rin.
Oo, may isa pang mahalagang bagay tungkol sa paghilik. Kapag may ganitong unan ka, automatiko nitong pinapahintulutan na malayang nakabitin ang leeg mo. Kaya hindi namin sinusuportahan ang pagsuporta sa leeg tulad ng ipinaliwanag ko kanina, kundi dapat medyo malayang nakabitin ang leeg na maaaring i-adjust. Dapat ganun ang unan na kaya mong i-adjust ng maayos para magkaroon ka ng kaunting banayad na pag-unat sa bahagi ng leeg mo. Pagkatapos, magigising kang kakaiba.
Isa pa sa mga talagang nagpapasama ng tulog at hindi talaga dapat mangyari ay kung ano ang kinain mo sa gabi. And is ay talagang interesante, Anday. Kasi maraming tao ang sa gabi talaga kumakain ng kanilang pangunahing pagkain. At ang pangunahing pagkain na iyon ay binubuo ng lahat ng hindi nila nakain sa buong araw. Pwede itong magsimula sa isang sopas bilang pampagana at pagkatapos ay susunod ang pangunahing putahe. Kadalasan may kasamang pagkain na may carbohydrates tulad ng patatas, pasta o kanin. Pagkatapos, madalas ay may masarap at mabigat na piraso ng karne o isda sa plato at baka may kaunting gulay na pampalasa.
At kung gusto mo talagang bigyan ang sarili mo ng kasiyahan, iniisip mo na may masarap pang panghimagas pagkatapos. Pero mag-ingat, malaking pagkakamali ito at hindi maganda para sa pagtulog. Dahil ang ganitong pagkain, alam niyo ba kung bakit? Matagal itong natitira sa tiyan kasi hindi ito madaling matunaw. Kailangan nito ng mas maraming oras kapag kumain kayo ng ganitong kataba at kabigat na pagkain. At kadalasan huli na rin. Kasi ang nangyayari rin kapag kumain tayo at sobrang dami ng kinain natin, mabilis tayong mapagod o antukin. At pagkatapos, mabilis tayong humiga sa kama pero hindi naman tayo mahimbing na natutulog kasi nandyan pa rin sa tiyan natin yung kinain natin. Kaya ano nga ba ang dapat mong kainin para masarap ang tulog mo sa kwarto at magising kang masigla sa umaga? Siyempre, magaan na pagkain. Ano nga ba ang ibig sabihin ng magaan na pagkain? Tanong mo siguro. Halimbawa, mahilig talaga ako na sa gabi ay kumain ng magaan na sopas tuwing taglamig o kaya naman ay isang masarap na salad. Mahilig talaga kami sa salad bago kumain dahil hindi naman kailangang marami pero iba-ibang klase ng dahon ng salad ang sarap. At pagkatapos, isang bagay na sobrang simple, halimbawa ay dal, isang Indian na ulam na gawa sa lentil. Nguyain ng mabuti. May maraming gulay at maraming pampalasa na nagpapagana ng pagtunaw, tulad ng luyang dilaw, curry at cumin. Lahat ng iyan ay kasama na at talagang nakakatulong sa iyong pagtunaw at tiyan para mas mabilis niyang maproseso ang pagkain sa tiyan. At para hindi na masyadong puno ang tiyan mo at hindi na rin masyadong mahirapan ang iba pang bahagi ng iyong sistema ng pagtunaw. At isa pang sobrang galing na tip, kahit na parang medyo boring pakinggan para sa'yo ngayon. Kapag maayos kang ngumunguya tuwing gabi, siguradong mas mahimbing ang tulog mo. Oo, at ngayon narito na ang susunod, ang ikaapat na pagkakamali na madalas nangyayari at
Maraming gumagawa nito, pero sa amin, malaking pagkakamali ang pagtulog ng nakatagilid. Madaling ipaliwanag ito. Inirerekomenda naming iwasan ang ganitong gawain. Kasi kapag natutulog ka ng nakatagilid, parang nakaupo ka habang natutulog. Lalo na kung may isa kang binti na nakabaluktot. Kung pareho mong nakabaluktot ang binti mo tulad ng pang-embryo, parang buo kang nakaupo dahil nakatuwid na sa 90 degrees ang magkabilang balakang mo. Oh, ngayon, pwede mo na iyang pag-isipan ng tatlong beses. Sinasabi na nga natin, sobra tayong nakaupo at di natin nababalanse, kaya dapat may gawin tayo rito. Diyan nanggagaling ang sakit sa likod at iba pa, at ayaw din ng balakang mo niyan. At kapag humiga ka pa sa parehong posisyon sa gabi, mas lalo pang nasasanay ang katawan mo doon. At ang kailangan mong malaman ay ang posisyon na madalas mong ginagawa.
Parang training ito para sa katawan, nasasanay siya doon. Tumitigas ang mga kalamnan at umiikli ang mga fascia. Lahat ng iyan ay nagiging katawan na pang-upo at nagkakaroon talaga ng mga problema. Kaya balik tayo sa pangalawang tip. Humiga ka sa iyong likod gamit ang tamang kutson, tamang unan, at gamitin mo ang pagtulog para maitama ang epekto ng pag-upo buong araw. Iba ang magiging paggising mo, sigurado.
Roland, ngayon may isa akong isang medyo kakaibang tanong at ito ang posisyon ng embryo kung saan maraming tao ang komportableng komportable. Sabi mo rin matagal tayong nakaupo kaya sumisikip ang mga kalamnan natin. Paano ang mga embryo? 9 na buwan silang nasa sinapupunan pero hindi sila nakakaranas ng paninikip ng kalamnan.
Isipin mo kung ano ang mararamdaman ng embryo sa sinapupunan kapag nag-unat siya. Siguradong mababaliw ka bilang ina at kulang ang espasyo para sa embryo. Saan siya pupunta sa haba niya? Kaya siya nakakulubot ng ganyan. Pero hindi ibig sabihin nun na dapat nating gawin yon bilang matatanda. Ang sanggol dapat uminom ng gatas ng ina, hindi na kailangan ng matatanda uminom ng gatas. Mahalagang pag-ibahin ang embryo o maliit na sanggol sa sinapupunan sa adultong tao.
Sa akin, pinakamahalaga yung sinabi mo kanina. Ang isang sanggol ay komportable rin sa sinapupunan at relaxed. Sa atin, iba talaga ang sitwasyon. Madalas tayong tense sa araw, kaya kapag nakaupo tayo at iba pa, parang umiikli ang katawan natin. Kaya kung magpapatuloy pa rin tayo sa pag-ikli tuwing gabi, hindi talaga iyon maganda. Hindi na tayo mga sanggol, ganun talaga.
Mapapansin mo agad, pagpalit mo ng posisyon, iba agad ang pakiramdam mo.
Kung may kakilala kang naghihilik o may problema sa pagtulog o kahit sa kwarto, ipadala mo talaga sa kanya ang video na ito. Siguradong magpapasalamat siya sa'yo.